Pabulong na insulto, palihim na video. Pero nang lumabas ang opisyal na pahayag, gumuho ang depensa. Paano tinuruan ng isang pamilya ang buong mall ng tunay na respeto? Sa pasilyong maliwanag ngunit malamig ang hangin, huminto si Mariam sa tapat ng pintuang may disenyong kahoy na parang arabesque. Nakakulay kremang hijab siya, yakap ang anak na si Elias na kumakapit sa munting berdeng aklat ng panalangin, at bago pa man niya mahila ang pintong papasok sa prayer area, umangat ang palad ng gwardya na nakaasul na uniporme at itim na kurbata, matigas ang tingin at sadyang pader ang kilos ng kamay. "Ma'am, bawal muna. May reklamo raw saka kailangan daw ng special I D ang gagamit ng kwartong ito, policy." Sumilip mula sa likod ang dalawang usisero. Ang isa, binuksan ang kamera ng cellphone. Ang isa naman ay nakakunot noo at tila naghihintay ng eksenang maipopost. Habang sa kanan ni Mariam ay naroon ang isang babaeng staff na nakaputing blouse at may hawak na tablet. Halatang admin, na parang hindi sigurado kung pipigil o tutulong. "Kuya, usher lang po kami, limang minuto," mahinahang sagot ni Mariam. Pinisil ang balikat ng anak na bumibigat na ang hininga. "May shoe rack naman at tahimik kami sa loob." "Ma'am, instruction sa amin, temporary closed," balik ng gwardya. Muling umanat ang palad, sabay turo sa maliit na papel sa gilid na walang nakalagay kundi "quiet room." At sa likod ay pabulong na dumulas ang salitang hindi dapat sinasabi. "Bakit dito pa? Baka delikado yan," na siyang nagpaigting sa sikdo ng dibdib ni Mariam, hindi dahil natakot, kundi dahil kilala niya ang kiliti ng pagkiling, kung paano ito nagtatago sa salitang policy. Humakbang ang admin na babae, pinilit basahin ang nasa tablet. "Kuya, sa schedule, open hanggang eight p m ang prayer room." Ngunit mabilis ang sabat ng gwardya. "Ma'am, may bagong memo. Ako ang mananagot kapag pinapasok ko." Pumikit si Mariam sandali, parang nakikinig sa tibok ng puso ni Elias. Hindi siya sumigaw, hindi niya nilakasan ng boses, at lalong hindi niya itinapat ang galit sa mukha ng bantay. "Kuya, hindi kami iba. Kailangan lang namin ng limang minutong payapa. Pagod na ang bata sa biyahe at mahirap sa kanya kapag naantala ang dasal." Sa gilid, marahang umusad ang taong may cellphone. Sinimulan ng tahimik na pagre-record at mula sa dulo ng pasilyo ay may babaeng nakataas ang kilay na bumulong sa kasama. "Pwede namang sa bahay yan," sabay irap. Dininig ito ng admin at tiningnan si Mariam na tila humihingi ng tawad gamit ang mga mata. "Sir," marahang sabi ng admin sa gwardya, "ako na ang sasalo. Papasukin na muna natin habang hinihintay ko ang sagot ng operations." "Hindi pwede," mariing sagot ng gwardya at lalong humigpit ang palad sa ere. "Ang mali mayon, ako ang lalabas na mali bukas." Narinig ni Mariam ang bangga ng takot at trabaho sa dulo ng salita ng gwardya. Naintindihan niya, ngunit ibinalik pa rin niya ang panalangin sa pormang salita. "Kung may takot ka sa memo, mas may takot ang anak ko kapag hindi siya makakapanalangin. Huwag mo na kaming ipaliwanag, hayaan mo na lang kaming lumuhod." At sa sandaling iyon, sumabay ang luha sa gilid ng mata ni Elias, hindi dahil sa hiya sa harap ng mga estranghero, kundi dahil sa bigat na parang pinto na ayaw bumukas.
"Manager!" Sigaw ng isang lalaki sa likod. "Manager!" At parang tugon ng kisame sa tawag, dumating ang lalaking nakaitatlong butones ang polo, may I D na nakabitin, may bungo nga alam mong sanay sa reklamo. Sinulyapan nito ang eksena, sinipat si Mariam at ang bata, pagkatapos ay tumingin sa gwardya. "Ano problema?" "Sir, may reklamo raw sa nagpe-pray, tapos walang special I D, tapos may memo." "Sapat na yan," putol ng manager, balik sa pader ang tono. "Ma'am, policy po, balik na lang po kayo kapag cleared na." "Sir," singit ng admin na may tablet. "Sa schedule?" Malamig na sabi ng manager, "Ako ang schedule, wag mo akong kinokontra sa harap ng customer." Natahimik ang pasilyo. Sa loob ng pintong may disenyong kahoy, nakataas ang dalawang tsinelas sa shoe rack na parang paalala na may mga paang dapat hinuhubaran muna ng pagod bago ulit lumakad. Sa malayo, umusok ang bulong-bulungan. "I-upload mo, itag mo ang page, tingnan natin kung policy pa rin yan."
Pause muna tayo. Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, like this video, comment the word hustisya, tapos subscribe at i-ring ang notification bell. Sige, balik na tayo sa kwento.
Makalipas ang limang minuto, nasa social media na ang forty-five segundong video. Si Mariam sa hijab, si Elias na hawak ang berdeng aklat, ang gwardyan nakaunat ang palad, ang pintong parang disenyong mula sa lumang masjid at ang caption na simpleng kumagat, "Bakit bawal magdasal sa prayer room?" Pumutok ang komento, may galit na tuwirang tumuligsa, may payong may kasamang quote sa saligang batas tungkol sa kalayaan sa relihiyon, may paalala mula sa interfaith groups na ang tahimik na silid ay para sa lahat. May tag sa page ng mall, may tag sa mayor, may tag sa national agencies. Bago maghapong alas kwatro, lumabas ang paunang pahayag ng mall. "We regret the misunderstanding, the room was temporarily closed for maintenance." Ngunit sa komento, may isa pang video mula sa ibang anggulo. Narinig ang admin na nagsasabing open ang schedule at ang gwardyang nagsasabing memo. At sa mismong thread, nagsunod-sunod ang testimonya ng iba pang gumamit ng silid. May Kristiyanong nagbasa ng devotional, may P W D na doon nagpapahinga tuwing matindi ang anxiety, may estudyanteng doon nagme-meditate, lahat nagsabing walang anunsyo sa maintenance. Naghayag ang mall ng follow-up. "We are conducting an investigation," pero huli na ang quiet P R, may emosyon ng humahabol. Sa bahay, tahimik si Mariam. Hindi niya ginustong mag-viral. Umupo siya sa tabi ni Elias, hinilot ang batok ng bata at ipinaliwanag, "Anak, minsan ang dasal hindi sa loob ng kwarto, kundi sa iglap na pinipili mong hindi magalit kahit may dapat kang ikagalit." "Mama, babalik pa ba tayo doon?" Tanong ni Elias, pinisil ang berdeng aklat.
"Babalik tayo, pero hindi tayo mag-isa," sagot ni Mariam. At sa gabing iyon, nagring ang telepono. Tumawag ang head ng corporate affairs, humihingi ng kahilingan na makausap sila kasama ang operations, security at P R. Sa kabila ng linya, may bahagyang panginginig. "Ma'am, hindi po ito script. Gusto naming itama kahit masakit pakinggan ang mali." Kinabukasan, pumasok sa isang conference room sina Mariam at Elias kasama ang imam ng community center at dalawang kinatawan ng Interfaith Council, isang pari at isang pastor na kusang sumama hindi para makipagtalo kung alin ang tama, kundi para pagsamahin ang tinig na tatakip sa hiya ng institusyon. Naroon din ang City Hall rep na nagbukas ng munting booklet tungkol sa public accommodations at sa dulo ng mesa, nakaupo ang mall director, ang operations head, ang H R lead at ang hepe ng security. "Ma'am Mariam, Sir Imam, Fathers," bungad ng direktor, "hindi na kami magpapaligoy. Nagkulang kami at hindi kami maghuhugas kamay sa salita ng memo." "Ano po ang plano?" tanong ng imam, diretso, walang pait. "Hindi pwedeng sorry lang," dagdag ng city rep, "kailangan may istrukturang babago sa kilos." Inilabas ng operations ang dokumento. Unang-una, public apology na malinaw ang pagbanggit sa Muslim community at sa lahat ng gumagamit ng prayer or quiet room. Ibibigay namin ito sa tatlong wika at sa sign language at ipipin sa lahat ng digital screens. Pangalawa, comprehensive retraining ng lahat ng guard, concierge at frontliners. Hindi lecture lang, may roleplay, may senaryo tulad ng nakita sa video at may assessment na kung hindi pumasa, uulit. Kasama dito ang cultural sensitivity at religious accommodation.
Pangatlo, malinaw na signage sa pinto. Multi-faith prayer, quiet room, open to all. Remove footwear. Respect silence. No photos or recording inside. Priority for those in prayer or in distress. Pang-apat, dagdag pasilidad. Shoe rack sa magkabilang pinto. Sapin at tahimik na ventilation. At dalawang satellite quiet nooks sa iba't ibang wing para sa overflow. Panglima, incident log at hotline na may twenty-four-hour response. Lahat ng reklamo, lalagyan ng ticket number at update. Pang-anim, accountability. Preventive suspension sa gwardya at supervisor habang may investigasyon, pero kasabay nito ang counseling at retraining. Hindi namin siya ibabaon sa kahiyan, ang layunin ay maitama. Pampito, partnership M O U sa Interfaith Council para sa quarterly audit ng mga patakaran at para sa mga araw na sabay-sabay ang mga pagsamba.
Tahimik ang silid. May bigat ang bawat pangungusap dahil hindi ito pahayag sa press, kundi plano sa papel na may pirma. At panghuli, singit ng H R, benefit sa staff, makakatulong lang sa respeto kung hindi pagod at gutom ang bantay. Itataas ang break compliance at papalitan ang performance metric na puro no violation, lalagyan lang assisted with care. Tumingin si Mariam sa anak, saka bumaling sa direktor. Kung gagawin ninyo iyan, hindi lang ninyo tinatama ang isang araw, binabago ninyo ang ugali ng lugar. Ngayon din, tugon ng direktor, maglalabas kami ng pahayag. Kinahapunan, lumabas sa lahat ng screen ng mall at social media ang malinaw na video statement. Ang direktor, walang teleprompter, nakatingin sa kamera. Humihingi kami ng paumanhin kay Mariam, kay Elias, at sa buong Muslim community. Ang prayer area ay hindi pabor. Ito ay karapatan sa tahimik na espasyo. Nagkulang kami. Narito ang gagawin namin. Kasunod ang bullet list na hindi puro pangako, may petsa at petsa ng audit. Kasabay nito, may poster sa labas ng prayer area na bago ang disenyo. Ang parehong foam-like pattern na kahoy, ngunit ngayon may malalaking pictogram ng iba't ibang pananampalataya at salitang welcome. Binalikan ni Mariam ang pasilyo kinabukasan. Parehong ilaw, parehong malamig na hangin, pero ibang paghakbang ang sumulubong. Si Jenna, ang admin na kahapon ay may tablet at takot, ngayon ay may hawak na checklist at ngiting may tapang. Si Ruel, ang gwardiya na dating pader ang palad, ngayon ay nakatayo sa gilid, nagbaba ng tingin, lumapit at marahang nagsalita. Ma'am, pasensya na po. Hindi ko po kinontra ang tao, pero kinontra ko po ang dapat gawin. Natuto po ako. Salamat sa pag-amin, sagot ni Mariam. Ang tawad hindi libre, kapalit nito ang pagbabago araw-araw. Inalalayan ni Jenna si Elias sa pinto. Inalok na ilagay ang sapato sa bagong rack at pumasok ang mag-ina sa tahimik na silid kung saan walang kamera, walang bulong, tanging paghinga at panalangin. Sa labas, may dalawa pang tao na nakaantabay, isang batang ama na yakap ang sanggol at isang lola na may rosaryo. Sabay-sabay silang tumango, parang sinabing, ito ang espasyong magkakasya ang lahat. Lumipas ang ilang linggo at natapos ang unang interfaith audit. Pinost ng mall ang ulat. Ilang insidenteng nailog, ilang oras ang training, ilang pagbabago sa signage, ilang dagdag na upuang pahingahan sa paligid, at ilang staff ang nagtap sa bagong metric na assisted with care.
Kasunod nito ang city ordinance na nag-aatas sa lahat ng malalaking establishmento na magkaroon ng quiet or prayer rooms na inclusive, malinaw ang patakaran at may malinaw na grievance mechanism. Sa radyo, pinag-usapan ito hindi bilang iskandalo, kundi modelo. Sinundan ng ibang mall, sinunod ng mga terminal, at sa mga susunod na buwan, may mga larawang lumabas, isang madre at isang babaeng nakahijab na magkatabing nakaupo, isang estudyanteng nagme-meditate, isang lolo na nagpapahinga mula sa paglalakad, lahat sa iisang silid na ang tanging tunog ay pagrespeto. At kung sakaling may muling hiharang gamit ang salitang policy, may nakapin na ngayon sa dingding. Assist first, verify second. Needs over status, respect over rumor. Sa huling balik ni Mariam at Elias, hindi na sila napansin bilang iba. Sila ang karaniwang tanawin ng lugar na wakas na natuto. Hinawakan ni Mariam ang kamay ng anak habang papalabas. At sa mismong pintong kahapon ay tila bakal, naroon na ngayon ang paalala na tila dasal na naging ugali. Ang tahimik na silid ay tahanan ng lahat. Sa labas, may lalaki pa rin na may hawak ng cellphone, ngunit hindi na nagre-record ng iskandalo. Kinukuha na niya na ang bagong signage at sa caption, humingi ng tawad ang mall, mas mahalaga, nagbago. Sa wakas, natuto ng isang gusali ang tinagal ng ipinaliwanag ng marami, na ang dangal kapag sinara ng pinto, mas malakas kumatok, at kapag pinagbuksan mo, hindi ito pasok ng iilan. Ito ang pagdating ng tao.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Kung nagustuhan mo ang ating kwento, pa-like at i-comment, respeto. Mag-subscribe ka na rin at i-on ang notification bell para di ka mahuli sa susunod nating kwento. Kita-kits ulit bukas!